Anim na magkakapatid na lahat ay merong kapansanan. Hindi ko alam kung paano to kinakaya ng magulang. Kaya naman nandito ako upang alamin yon. Maliit man ang ating binigay, ang mahalaga kahit papano nakatulong tayo. Ang pinakamasakit, ang kanilang padre de pamilya ay meron ding iniindang karamdaman. Kaya po nananawagan sila.
So yung mga idol, ito papunta tayo. Grabe. Ito po ay may mga problema sa pag-iisip. Anim to mga idol na magkakapatid. Kung nakita natin yung unang pasok natin, may dalawa agad. Eh, yun po yung isa mga idol, oh. Yun yung pangatlo. Pang-apat. Wait lang po. Uy. Ay! Idol, apat mga idol, apat, nakakaawa. Tingnan natin kung anong sitwasyon ng pamilya niya mga idol. Kasi first time natin maka-encounter ng gantong kalagayan, ano? Isang pamilya, may anim na medyo ano sa pag-iisip mga idol, yung kanilang mga pag-iisip. Kausapin natin si nanay.
Pagkasilip ko nga sa loob ng bahay, nakita ko si tatay na merong karamdaman. Grabe.
Alma. Tapos ilang taon na po kayo?
46.
Anim na special child. Grabe. Parang sa sitwasyon po, parang napakahirap po. Yung isa nga lang po, parang hindi na Hirap na po talaga.
Hirap na to.
Kumbaga, ngayon po mga idol, anim to. Tapos special child talaga. Paano po sila paano niyo po sila naaalalayan ay napakain? Siyempre, ano pong ginagawa lang nila?
Ganyan lang po sila.
Takbo na takbo. Ayun sila mga idol, oh. Maghapon po yan, mga tanghali hapon. Ganyan lang pong gagawin ginagawa. Medyo nakakalungkot lang. At first time ko maka-encounter ng ganito na anim na special child sa isang pamilya po. Hindi kayo nahirapan? Ano pong pakiramdam na pag ganito?
Ay, mahirap po.
Apo.
Dahil madami sila.
At hindi na napigilan ni nanay ang mapaluha sa kanyang nararamdaman. Kahit sino talagang mahirap to.
Katulad po ng asawa ko, walang hanap buhay. Magdalawang taon na po, may sakit yan. Kundi po mga kapatid yung nagbigay sa amin sa sustento, wala po kami. Mga kaibigan nagbibigay sa amin pagkain para makakain ako.
Grabe. Yung mga idol, eh, mahirap naman talagang mag-alaga ng special child mga idol sa totoong buhay. Kung isa nga lang, mahirap na. Yung pa kayang anim po, tapos hindi pa nakakapagtrabaho po, Nay. At Nay, meron, balita ko, meron ako nakasalubong kaya nag-abot din po daw ng tulong sa inyo, no? Wow, nakakatuwa naman. May pamilya.
Kamag-anak po yun.
Kamag-anak niyo po yun. Ano pa yun, madalas ba nagbibigay sila o minsan-minsan?
Ay, ngayon lang po nung dahil dinala namin po sa ospital, nalaman nila ganun, bumibigay sila ng tulong kahit pa paano.
Apo. Ito na sila natutulog lahat. Gabi-gabi yun. Hindi naman sila nagpapasaway pumunta sa mga kung saan-saan.
Hindi naman. Pero pag ano, yung nasa labas sila, namamasyal, bago nauwi sila.
Nabalik din sila.
Eh, walang magawa, di kakayanin.
Ano po yung pakiramdam na pag ganito, syempre? Ano po yung ibinubuhay mo sa kanila?
Ay, yun po. Kung may trabaho dating asawa ko, mayroon. Eh, pero nga sa ngayon, walang-wala talaga po.
Ano po sakit ng asawa niyo?
Eh, meron, marami pong sakit yan. May UTI po, may cancer yan po. May bukol sa baga.
Grabe.
May pulmonya. Marami pong sakit yan. Kalalabas lang nga namin po yan sa ospital eh.
Ah, siya.
Mm.
Eh tapos nga, ikaw lang mag-isang bumubuhay sa kanila?
Wala po akong hanap buhay. Di mga kapatid niya bumibigay kahit papaano dahil sila, mga kapatid niya, wala rin.
Aba.
Basta bumibigay sila kahit paunti-unti.
Eh, paano na yung pang-araw-araw? Paano kung hindi magbigay? Anong ginagawa niyo?
Kaya yan, nagkakayas ng tingting.
Yun po ang ginabubuhay niyo sa kanila.
Mm.
Kita naman natin, walang trabaho, kumbaga umaasa lang din sa mga kaibigan, kapatid, kamag-anak. Ay, siyempre, dun pala nagpapasalamat po tayo sa mga lahat ng mga tumutulong kay Nanay Alma Gregorio. Nagpasalamat po tayo sa mga kapatid, sa mga kamag-anak na nagbibigay tulong. Lagi mong tandaan, Nay, maliit man o malaking ibibigay natin, pasalamatan natin yun palagi, ano, kahit gaano man yan, piso man yan, basta pasalamatan natin yun.
Mm.
Kaya, ayun, God bless po sa lahat ng mga gustong tumulong para kay Nanay Alma.
Gusto ko pong sabihin na kung bigyan po kami ng tulong kahit papaano.
Mm.
Dahil wala rin po kami pambiling gamot para mabuhay po asawa ko, lumakas. Dahil wala, wala talaga po kami. Kasalamat ko sa mga kapatid niya kahit konti binibigyan kami para meron kami makain, mga kaibigan niya.
Mm.
Yun ang aking masasabi.
Gusto ko lang gumaling para kasi matagal na po itong sakit ko eh.
Mm.
Eh gusto ko nga lumapit kay Tulfo eh.
Opo.
Paano ako makakagawa ng lunas na rin itong ganitong katawan na mahina po?
Mm.
Eh, dahil po eh, nung malakas pa ako, walang problema itong mga ito.
Mm.
Kaya ako humina. Isang taon baga po ako may sakit na.
Mm.
Mahigit. Hindi na ako nakakapagtrabaho po sa ngayon. Kaya po eh, nagpapasalamat din po ako sa mga kapatid ko na tumutulong sa akin.
Social media ginagamit natin sa mabuting paraan at ito po ginagawa natin yung tumulong sa mga PWD. Kaya yun sa yun po sa lahat po ng mga taong nanonood ng video na to ngayon, kami po ay humingi ng tulong para kay tatay, para kay nanay at para sa mga kapatid niya na sana po mabigyan po natin ng kahit konting tulong sila para po mabuhay sa pang-araw-araw. Wala pong trabaho si nanay, walang trabaho si tatay kasi may sakit nga. At kami po lahat ay sa lahat ng mga nanonood ng vlog, lahat ng nanonood ng vlog na to, ayan, sana po matulungan natin sila. Ano po yung masasabi niyo? Ay, may bigas po sila mga idol, ito. Para po. Sana po makatulong po itong bigas na to at pangkain. Siguro sa dami nila mga idol, hindi siguro to, mga ilang linggo to, Nay? Tingin mo?
Mahigit.
May isang linggo na. Ano yung masabi mo, Nay? Bigyan tayo ng ganito.
Maraming salamat po sa nagbigay tulong sa pagkain namin.
Tapos meron na tayong pangbigay. Ayan.
Salamat po. Sana marami pa kayo matulungan tulad namin.
Ayan.
Diyos.
Si tita, tita, kahit pa paano, makakapahinga ka na magbigay ng konting tulong muna kasi meron pang pagkain pa sila konti, no?
At sana po yung mga nagbigay sa kanilang tulong, bigyan pa po ni Lord ng biyayang napakalaki, napakarami, siksik, liglig at umaapaw.
Yun. At ito ang mga idol, tayo naging instrumento. Ang social media, ginawa natin na sa mabuting paraan. Kumbaga, hindi natin pinaglaruan, ginawa natin sa mga mabubuting pamamaraan. Ito yun mga idol. Yung sabi nga, hanggat nabubuhay tayo sa mundo, gawin na natin maging mabuting tao, di ba? God bless po sa lahat ng mga tumutulong sa sponsors yan. Maraming maraming salamat. Muli, nananawagan po si Nanay Alma, si Tita, si Tatay, na sana kahit pa paano mabigyan ng konting tulong sa kanila.